Ayun mga idol, ito naman kami. May mingwit kami mga idol. Ito yung mingwit ko at saka kitang gamit ko mga idol. Ayan. Sa ilog naman kami ngayon na mamingwit guys.
Ito ako maglalatag ng aking kitang guys.
Ito mga idol, baka may nakuha to kasi nahila na yung aking kitang guys. Ito mga idol. Hirap nang walang taga-video guys. Tayo-tayo lang. Guys, mayroon nang gumagalaw dito mga idol.
Dalag guys. Ang pangalawang huli ko ng dalag mga idol. Yan mga idol, may gumagalaw sa ating mga idol. Yung pamataw na kulay asul, kulay blue. So yan mga idol, nakahuli tayo. Wala tayong taga-video mga idol, kaya dito na sa tabi natin yung video guys. Yan. Another dalag mga idol. Pang
Malaki-laki na rin ito mga idol.
hirap talaga ng walang taga-video mga idol. Nahulog pa yung cellphone ko sa tubig mga idol. Basang-basa. Ito na yung huli ko mga idol. Oh. Yung dalag mga idol. Oh. Yan oh. Puro dalag pa yung na dali natin mga idol. Kitang mga idol, kitang tawag ko guys. Ayun mga idol, ito yung lahat naming huli mga idol. Ito yung medyo maliliit mga idol. Saka ito naman yung malalaking dalag na huli namin mga idol. Ayan guys. See you next videos natin mga idol. Bye bye guys and God bless po.